Mapagpalang araw po sa ating lahat. Kamusta mga kaibigan, mga lods? Andito po tayo ngayon, paakyat po ng Old Zigzag Road. Bali, palagi ako nagkakamali rito na sinasabi kong Bitukang Manok. Sorry po, pasensya na. Pero ang totoong pangalan po nito mga lods ay Old Zigzag Road. Sa Tagalog, matandang paliko-likong daan. <laughs> Kasi Old Zigzag Road mga lods, mga kaibigan. Papakita ko po sa inyo kung ilang minuto ko po tinatakbo ito pong Old Zigzag Road. Dito po yan sa taas kasi dun po sa baba, dun po yung daanan po ng mga truck, ng mga bus sa baba. Kung ilang minuto po rito, tapos susubukan naman po ulit natin sa sunod po nating pagdaan dito. Sa baba naman po tayo kung ilan po yung pagitan nilang minuto. Kung hindi po ako nagkakamali mga kaibigan, mga lods, ang haba po nito ay halos 5.7 kilometers po yung dulot-dulo po nitong kalsadang to, nitong Old Zigzag Road. Ito po yun sa taas. At matatagpuan po ito mga kaibigan, mga lods, sa mga bayan po ng Pagbilao at Atimonan, Quezon. Hindi ko po sigurado kung meron din po ritong parte ng Padre Burgos po dito sa Quezon. Ito po mga kaibigan na Quezon Province, Old Zigzag Road. Bali tinatawag rin po ito ng mga lokal. Kalimitan pong tinatawag po ito ng mga lokal ng IMI. Bali mispronounce po ito sa pangalan po ng ating kagalang-galang at ngayon po ay senadora na si Ma'am Imee Marcos. Bali mula po sa kanyang pangalan na Imee, kaya po tinatawag po ito ng lokal, nakalimitan po ay IMI. Eto mga lods na Old Zigzag Road, bali dito po yan sa Quezon Province, ay ginawa po ito noon pong 1969 ng ating pong dating Pangulong Presidente na si Ferdinand Marcos at ng dating gobernador po rito ng lalawigan ng Quezon na si Governor Alcala. Dito po mga kaibigan sa kalsadang ito, bali binibigyan po nila ng prioridad yun po mga paakyat kasi nga po syempre paakyat po talaga kailang bumuelo at mas pinapahinto po yung mga kasalubong na mga pababa. Eto mga lods, talaga naman marami nagbabantay rito, napakalaking tulong nila sa mga dumadaan po rito lalo na po sa gabi kasi sila po talaga yung nagsisilbi ng mga bali traffic enforcer dito. Napakabubuti nyo mga kaibigan, mga lods na mga lokal dito. Malaking tulong po sa aming mga motorista ang mga ginagawa nyo. Kaya kung sakali man po mga lods, mga kaibigan na may mga konting barya po kayo, yun lang naman po ang hinihingi po nila, konting barya lang po, pero napakalaking tulong po ng pagsasaayos po ng trapiko po rito sa Quezon National Park. Ito nga rin po pala mga kaibigan, mga lods, tinatawag rin po itong Quezon National Park kasi nga po talaga namang napakagubat po talaga rito. Kaya talagang sobrang ganda kapag dito po kayo dumaan. Talagang makikita nyo po yung napakagandang mga puno rito, tapos napakagandang tanawin po talaga rito sa baba. Talagang sobrang nag-enjoy ako rito kapag dito na ako dumadaan mga lods kasi napakasarap ng simoy ng hangin dito.
Pero ina-advise po talaga mga kaibigan, mga lods, na kapag aakyat na po kayo rito, kailangan nakakondisyon po yung sasakyan nyo kasi nga po wala nga po ditong paggawa ng mga nasirang sasakyan. At tinagurian din po ito mga lods, mga kaibigan, na isa po sa pinakadelikadong lugar o kalsada dito po yan sa atin sa Pilipinas. Di ko po alam kung pang-anim ito sa pinakadelikadong kalsada sa buong Pilipinas, pero basta na nakasama po ito sa pinakadelikadong kalsada na matatagpuan po dito sa ating bansa ng Pilipinas. Kaya talagang kung sakali man po mag-aakyat po kayo rito, kailangan nakakondisyon na po yung sasakyan nyo at pati po kayo kasi nga po wala po rito talagang mahingan po ng tulong na gagawa po ng mga sasakyan. Kasi nga po sobrang siko po yung ibang parte po ng kalsada rito. Kanina po yung dinaanan po natin talaga naman sobrang siko yon. Tapos pati po dyan sa unahan sa pagbaba po natin sa may park, dun po natin makikita rin po yung isang pinakadelikado rin pong siko. Bali pababa na po yun. At isa pa po mga kaibigan, mga lods, bali tinatagurian din po ito ng mga lokal na misteryosong lugar kasi nga po talaga naman siguro alam mo naman natin na tayong mga Pilipino eh mahilig talaga sa mga urban legend, sa mga kasabihan, sa mga nakikita at kung ano-ano naririnig na kunwari na sinasabi nila na may mga nagpapakita po rito. Pero sa akin, sa awa ng Diyos po mga lods, mga kaibigan, kahit na inaabot po ako ng gabi sa biyahe ko po, kahit mag-isa lang ako, talagang wala naman po ako nakikita. Pero ayoko maramdaman yun. <laughs> Ayoko magpakita sila kasi di ko kakayanin yun. <laughs> Na baka may nakasakay na sa likod ko ng motor. Pero kapag sa akin naman mga lods, mga kaibigan, kahit gabi na po ako dumaan dito, wala po talagang gano'n na experience. Di ko lang po alam sa iba. Kahit naman po dati na bumabiyahe pa ako rito na naka 4 wheels, wala naman pong gano'n na experience. Kasi lagi naman po akong dumadaan dito, lagi akong umuwi sa amin sa Bicol na naka 4 wheels dati at ngayon nakamotor naman po mga lods. Pero syempre, ang pinakamaganda po talagang gawin natin dito, mag-iingat po talaga sobra. Lalo pag di nyo po kabisado ang lugar na to, talagang sobra po kayo mag-iingat. Kasi dito nga po, nakikita nyo naman, mga malubak din po rito sobra. Pero kakapiraso lang naman po yung mga lubak at eto maganda naman po yung daan. Pero ang isa talaga mga lods, mga kaibigan, na hindi ko malilimutan na pangyayari na dumaan ako rito sobra nung last year, nung ginagawa po ito talaga buo. Tatandaan ko yun mga lods, mga kaibigan, talaga naman parang holiday yun noon eh, tapos ginagawa to. Tapos bumalik na ako, galing ako ng Bicol. Bali sarado kasi to nung galing ako Maynila. Tapos nung pabalik na ako, galing ako sa amin sa Bicol nung gabi, halos mga alas 9 na yata yun nung gabi. Tapos may pagdating ko ron sa baba, may nagbukas ng harang. Kala ko pwede nang dumaan. Pinadaan ako ng mga lokal. Dalawang kabataan yun eh. Kasi ang alam ko lang talaga noon, sarado talaga to mga lods kasi ginagawa nga po ito. Tapos holiday po yun, parang ano yun eh, parang Araw ng mga patay yun noon eh. Tapos bali bumalik na kasi ako noon kasi may trabaho na ako noon sa ospital. Tapos nung pagdaan ko, kala ko pwede na. Sininyasan ako nung dalawang kabataan na pwede na akong pumasok. Kaya pumasok ako rito. Pero grabe mga lods, mga kaibigan, talagang di ko ma-imagine yung pangyayaring yun, sobra. Kasi pagdating ko rito, halos walang katao-tao talaga, wala talagang tao. Talagang sobrang dilim, yung sobrang dilim na para akong nilalamon ng dilim. Kasi nga po, walang talagang tao rito gumagawa noon. Kasi nga po, holiday, tapos araw ng mga patay yun. Kaya talagang <laughs> grabe yung kaba ko noon. Hindi ko magawang huminto, di ko magawang lumingon sa likod ko kasi inisip ko baka wag naman ako po. Yari talaga kung may nakasakay sa likod ko. Wala akong mahinga ng tulong dito mga lods, wala ring mga ilaw kasi nga ginagawa yung kalsada. Talagang giba-giba tong kalsada na to. Ito lahat yan mga lods, giba yan. Talagang puro lubak yan. Tapos kung saan-saan na lang ako, gumagawa ako ng paraan na makalusot dito. Pero talagang nilakasan ko ng loob ko, nandito na ako nun sa taas eh. Tapos wala talagang mahinga ng tulong, grabe, sobra akong kinabahan talaga nun. Hindi ko na alam yung gagawin ko, kung babalik pa ba ako sa baba. Pero naisip ko, nandito na ako sa taas, ituloy ko na to. <laughs> Kaya talaga, <laughs> grabe, hindi ko lubos maisip yun sobra. Na ganun ang pangyayari, na napagtripan ako ng dalawang kabataan na dumaan dito. Yun pala sarado at walang tao, walang katao-tao talaga. Sobrang dilim mga lods, kung na-imagine nyo, parang nasa loob kayo ng pinaka-kuweba. Ganun ang pangyayaring dito mga lods. Tapos yung marinig yung tunog, yung mga huni lang ng ibon at mga hayop na nakatira rito. Tapos sobra talaga, di ko ma-imagine yung ganung pangyayari. Kaya ang tanging advice ko lang talaga sa inyo mga lods, kapag may nakalagay na close at harang dito, wag na po kayong subukan na tumuloy kasi nga po talaga sobra. Yun ang pinakamatindi kong pangyayari na pagdaan ko rito. Di ko ma-imagine na ganun katindi. Pero syempre experience yun na talagang di ko rin sinunod yung <laughs> nakalagay na close. Sumunod ako dun sa mga lokal. <laughs> Talagang grabe. Sa dalawang kabataan na yon na pinagtripan ako. Kaya pagdating ko sa baba, talaga naman pinagtitinginan ako dun mga lods. Grabe yung hinga ko nun. Grabe yung pasasalamat ko. Pero nung nasa taas ako, talaga naman mga lods, grabe yung panalangin ko na sana matapos na ito, makababa na po ako. <laughs> Yun lang mga kaibigan, mga lods. Halos 8 minutes po yung tinakbo po natin dito. 8 minuto po yung takbo po natin dito po yan sa taas. Kaya talagang kumbaga mabilis po talaga rito. Susubukan naman po natin mga lods, mga kaibigan, sa susunod na biyahe po natin, yung sa baba naman, kung ilang minuto po talaga yung pagitan po nila dito po yan sa taas, tapos sa baba po ng Old Zigzag Road. Pero sa akin po yun mga lods, mga kaibigan, sa motor, bali mahigit po 8 minuto. Pero sa mga sasakyan, di ko pa po na-try kung ilang minuto. Pero yun lamang po mga kaibigan, mga lods, subukan po natin ulit sa baba kung ilang minuto po yung pagitan. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. God bless po. Salamat po.